Mm. Doc, meron pa po bang ibang test na pwedeng gawin sa mga bata or sa mas adult na po kung paano malalaman kung meron kaming nearsightedness?
Yes. So, number one talaga is uh, we go to our uh, eye care provider. Ang sinecheck natin dyan usually una yung, yung may machine tayong refractometer, no?
Hmm.
Mhm.
So, sinecheck niya yung grado, tapos malalaman natin kung initially kailangan mo magsalamin o hindi, no?
Mhm.
Hmm.
So, talaga an optical or an ophthalmologist can check ganitong condition ng mata. So, doon pa lang sa machine makikita natin, oy, may grado ka, kailangan mo magsalamin, papatest sa'yo, near and far, no?
Mhm.
Hmm.
Kamusta yung, yung binocular vision, dapat aligned, no? So, may mga test na ginagawa tayo para talagang malaman kung meron o wala.
Mhm, kasali ba dun sa test ito nga Dok, yung orthokeratology naman, ano ba
Kailangan talaga mag
Yeah.
ano po ba yung orthokeratology na yun?
Okay. So, orthokeratology is something new, no? Medyo bago pa siya sa Philippines, no? Pero may mga optical na nagpa-practice nito and some optometrists, no? Orthokeratology is uh, overnight contact lens, no?
Ay okey, ito yung sinasabi niyo before.
Uh, ito yung na-mention natin before, no?
Mm.
So, susuot mo siya habang tulog.
Overnight con Mhm.
Okay, so custom made yung, ano, custom fit siya.
Pagtulog lang Dok, sinusuot?
Mm-hmm. So, kunyari, uh, tulog ka na ng ten, no?
Oh.
Next morning, seven or eight, nagising ka na, tatanggalin mo na.
Mhm.
Hmm.
So, makakorek nito yung grado. At the same time, it will limit the progression of yung myopia, no?
Hmm.
Mhm.
Na may, may pag-aaral. And talaga, also my mom practices ganitong uh, ortho-K, so maganda yung mga results, no?
Hmm, Ortho-K, ah.
Oh.
So, as in, kumbaga, may mga starts at six hundred na grado.
Mhm.
The next morning, okay sila sa school kahit walang glasses. Pero pagdating ng gabi, ayan na, bumabalik na yung
Hmm.
Ay, tem parang
shape ng dati.
Oh.
temporary lang
Oo.
Ah, o
pala.
So, bakit may ganitong technology, no?
Mhm.
Kasi, di ba yung iba gusto mag-LASIK, no? LASIK
Mhm.
Mhm.
procedure sa eye, no? Ang LASIK kasi pwede siya sa mga twenty-one years old eh. Minsan eighteen, pero twenty-one years old and above.
Okey.
Pero nangyari, habang twenty-one years, wala ka pang way, ito yung pwede mong alternative.
Mm.
Ortho-K.
Dok, mas affordable po ba ito kaysa sa LASIK?
Okay. So, medyo same price siya.
Hmm.
Hmm.
Ah.
So, medyo pricey siya ngayon kasi custom fit and kasama dito yung follow-up, no? Yung recent years to eh, tuloy-tuloy
Hmm.
Mhm.
siya eh, no? So, medyo costly din. Kaya siguro hindi pa siya talagang ano, open, no? Hindi pa siya na, uh, natatanggap talaga ng uh,
Mm.
Hmm, okey.
public, no?
Medyo mahal.
Pero eventually siguro pag bumaba yung presyo niya, no? Kasi custom, medyo ano yan, mahirap gawin yung contact lens.
Mm.
Oo nga, eh.
Hmm.
So talagang medyo may cost.
Dok, ito nakikita natin sa picture na hawak-hawak siya, ibig sabihin po ba matigas po ito, solid po ito?
Mm.
Hindi siya parang yung mga contact lenses na parang
Yes, yes, yes. So matigas-tigas siya. Mm-mm.
Na
Mm.
nabib oo.
Mm-mm.
malambot na ano.
Para kaya niya i-reshape yung cornea mo temporarily
Mhm.
Tempora
habang tulog ka.
Overnight.
'Pag gano'n Dok, para siyang ano na, maintenance mo na siya. Gaano siya katagal pala ginagamit?
Okay. So pwede mo siyang gamitin hanggang sa gusto mo, no?
Ah.
So,
Hmm. So isa lang po yung kailangan na fit sa mata mo ta's pwedeng araw-araw forever na gano'n?
mm. Mm. Yes. Pero syempre mag-iiba yung curve curvature.
Oh.
So minsan a year or two kailangan mo palitan yung contact lens. Minsan nawawala.
Hmm. Ay, oo nga 'no.
<laughs> May may gano'n, eh, may gano'ng factor.
Oo, misplace kumbaga, mm, yun pala yun.
Pero safe naman yun Dok na parang for for ilang span ng years niya gamitin or ay kasi nabanggit niyo kanina parang overnight lang.
Yes. Yes.
Eh, paano may mga tao na parang mas matagal, more than ano, parang eight hours na ginagamit in a day, meron bang risk yun na mas matagal mo ginagamit?
Mm. Yes. Yes, yes.
Ay, okey.
Hmm.
Kung
So kailangan
Hmm.
kung mas mahaba yung tulog mo, <laughs> 'di ba?
Yun nga, eh, mi minsan
Yun lang.
<laughs>
parang
Pwede sa tulog mo, ah.
Kailangan
na natulog na ng eight
<laughs>
mag-alarm ka pala.
hours,
<laughs>
Oo.
nag-nap pa, suot ko ulit. So so eight hours lang po dapat in a day gamitin
Mm.
Mm, mga gano'n.
ito?
Tapos okey ka na for the rest of the day, pero pansin mo, siguro ano rin yan, eh, yung how kunyari, natulog ka lang four hours nung gabi,
Strict siya. Mm.
Mhm.
four hours mo nasusuot, siyempre yung lifespan niya during the day, sandali lang din.
Ah, kung gaano
Ah, baka
Mm.
okey.
mm, hindi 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 siya predictable, eh. Kunyari six hours to eight hours, medyo lumalabo na, malabo.
Mhm, mhm. Mhm. Hmm.
Okey. Pero Dok, may factor ba yung age nito kapag kunyari sa sa pag-correct or sa pag-manage, meron po bang factor kapag ginawa mo siya ng mas bata or ginawa mo na siya ng mas matanda ka na?
Hmm. Yes, yes, totoo. So, mas maganda pa rin early, no?
Mhm.
Hmm.
So, ang especially kunyari ortho-K, no? Mas the younger ones, at least na-enjoy nila yung malinaw vision. At the same time, hindi lang to panglinaw ng daytime vision, also pinapabagal niya yung pag-elongate ng mata.
Mhm.
So, may ganun siyang aspect. Also, actually, kung, kung, ah, nice to know that may mga glasses na rin na nag-o-offer nito. No? May mga certain brand of lenses
Hmm.
Hmm.
that can correct yung tawag nila parang myovision lens, no?
Correct.
BioCare lenses, no? Ang principle nito is pinapalinaw niya yung gitna mo. Okay ka, tumingin ka sa gitna. Pero yung sides, no, binablur niya intentionally.
Hmm. Mhm.
No?
Hmm.
Kasi pag nag-i-induce tayo, tinatawag na hyperopic focus, kasi myopic pro-,
Mhm.
Ah.
problema mo, di ba? Binabaliktad niya yung problema. I-induce niya yung hyper, pinapablur niya yung sides para to prevent elongation
Mhm.
Mm.
ng mata. So, ito yung mga bago.
Nababanggit niyo lagi corrective. 'No, so baka ma mamaya may mga notion yung ibang tao na kapag nagsalamin, eh, yung vision nila babalik sa twenty twenty.
Yes. Yes, yes,
Mm.
Ganun po ba ang dapat nilang i-expect?
yes. Yes.
Ano po ba dapat nilang i-expect sa paggamit ng mga prescription glasses?
Mm. So, ah, number one talaga, how soon natin pinakorrect, no?
Hmm.
So, kasi common co- question din yan. Eh, Doc, pag nagsalimin ba ako, babalik to sa dati.
Mm.
Opo.
So, syempre, kung kunyari, ah, say, two years old, na, na medyo na-notice mo na, though rare, kasi
Mhm.
Mm.
two, medyo bata pa eh.
Di di mo alam, oo.
Minsan three, four, kung mas maaga mo na correct, mas maganda yung chances na pwedeng bumalik kasi you have longer years hanggang ma-reach mo yung, yung seven, ten, yung ten, tapos yung seventeen, mahaba pa yung time.
Mhm. Hmm. Okey, ah. ten years. Mhm. Mhm.
Pero provided yung factors mo, syempre, nasusuot ba ng bata yung ano, napapacheck
Mhm.
Hmm.
up mo ba siya na madalas? Kung ganon, chances are may fifty percent chance.
Mm, 'pag habang bata malaki pa yung chance, pero
to bumalik. Oo.
Hmm.
'pag matatanda na Dok, medyo <chuckles>
Tanda. Mm-mm. Mahirap.
Mahirap.
Oo,
mahirap na,
Mm.
mahirap, no? Yung mga
Oo.
kailangan mas maaga.
se-, mga se-, actually seven, yun yung, for me, ah, cut off ko seven. Pag seven, tapos five hundred na yung grado,
Hmm.
Mm.
Ayun na.
hirap.
Mahirap talaga.
Kung bumaba man, konti.
Mm.
Mhm.
Dok, ito po, ako po case ko kasi meron akong nearsightedness ta's meron din akong astigmatism. Normal po ba na kapag may nearsightedness ka, meron ka ring astigmatism or pwedeng astigmatism lang, gano'n?
Ah, oo nga 'no.
Yes.
Kasi madalas ko po naririnig yun, eh,
Mm.
Oo.
kapag, "Ay, nearsighted ka, may
Yes.
Mm, okey.
astigmatism ka."
Kasama ba yun 'pag gano'n?
Opo.
Oo, oo.
Mm.
So, pag may, pwede kang ano lang, plain lang na nearsighted, pwede ka lang plainly,
Hmm.
Hmm, astigmatism.
ano, astigmatism, pwede rin mix.
Oh, malas malas lang pala talaga ako, Dok.
<laughs>
<chuckles>
Kinuha mo lahat.
Nakuha mo pareho.
Both, oo, both kasi.
Oo.
<chuckles>
Mm.
Kasi astigmatism, nakukuha mo yan sa, yun din, gadget use, no?
Mm.
Or yung dryness ng mata, pagod.
Hmm.
So, pag, pag narinig mo yung astigmatism, grado din yun eh.
Mhm.
No?
Hmm.
Ang symptom niya is sensitive sa light, tumingin ka, lagi kang nasisilaw,
Mhm.
Hmm.
tapos wala kang focus, no? Parang yung image hindi siya sharp.
Mm.
Nababasa mo pero tapos kailangan mag-squint.
Nadodoble, Dok, hmm.
Oo.
Mm.
Ah, blurry yung edges.
Mas mahirap syempre pag may mix kang grado.
Mhm.
Oo.
May, may nearsighted, may astigmatism.
Ang hirap ng buhay.
Oo.
Okey lang yan.
<laughs>
Magpapapalit na ako ng mata. <laughs>
'Di para bago tayo pumunta sa social media questions Doc, a few reminders para sa
<chuckles> Meron pareho.
Hmm.
mga kasambahay natin, para hindi naman nila ma-develop pa o lumala yung myopia nila.
Yes.
Mm.
So, sa akin, no, so, ang advice ko is pag may napapansin na po tayong, ah, hirap sa pagbasa sa malayo o sa malapit or kung ano man, no, magpakonsulta tayo ng maaga kasi very correctable ang, ang problema sa
Hmm.
Mm.
grado, no. Siyempre, kung medyo late na, feel natin medyo late, so better late than never, <laughs> di ba? So, pa-check pa rin
Mm.
Oo.
tayo, no? Huwag natin pabayaan na lumala, lalo na pagbata. Ngayon, magpapasokan na.
Mhm.
So, expect natin talaga <laughs> maya't maya
Araw-araw.
Start na natin.
papadala ng teacher, o ma'am, si ano po, hindi nakaka, oh, kailangan lumapit sa blackboard.
Nahihirapan sa class, oo.
Pag ganun po, huwag na natin i-ignore. No? Minsan nirereklamo niya, ang liit ng suot ng teacher.
Oh.
No?
Ah, meron.
Pero hindi.
<laughs> Mm.
<laughs> Pag ganun na, papuntahin na lang natin sa check-up para mas ma-
Mhm. Alright.